Hello guys! Welcome! Again, this is Dong Bert at ngayon nandito na naman tayo sa isang maritisan portion kasabay ng screenshot na isang pictures mula sa ating mga Queen Marites. Again guys, yung isa guys ay nagtatago, hindi gusto makita ang kanyang mga wrinkles at hindi gusto makita ang kanyang mga kulubot sa mukha, no other than Ma'am Shibing. <laughs> At ngayon guys, si Dudong Bert is umiinom lang ng malamig na water. Iniiwasan na niya ang mga soft drinks o mga kukulay na mga fluids. At si Mami Nilda naman ay nagpapakita ng kanyang gandang mukha. At si Bibi Tokmol, ang kanyang eye bags na napakalaki. Grabe siguro ang queen of eye bags, no other than a beautiful woman from Norway. It's Bibi Tokmol. Andyan si Ma'am Shibing, tago ng tago si Ma'am Shibing kay ayaw niyang makita or mapansin ang kanyang kagandahan. Na grabe. Alam niyo ba guys, si Ma'am Shibing ay pumapayat na kasi ang daming, daming suitor si Ma'am Shibing. At hindi naman nagpapahuli yung ating Mami Nilda. Tingnan mo si Mami Nilda, nagpa-cute-cute na naman siya. Kunwari siya may tinitingnan pero may ka-video call yan ang kanyang new love love. Grabe talaga si Mami Nilda. Uy, maraming maraming mga admirer. Nako, ang ginawa ni Bitokmol, wala, ayun na, nagsige na din pa-cute-cute. Kunwari, agoy, kahit nasa train, hala, marites ng marites. Grabe talaga eh. Parang United Nation na to eh. Ito is United Marites. Grabe. Hindi nyo alam guys, si Mamshi, kunwari lang yan na ano, nagtago-tago kasi kadate niya yung kanyang bagong admirer. Ayaw niya ipakita sa ating lahat guys na meron siyang kadate ang kanyang admirer. Grabe. Kaya tingnan mo, makikita mo sa mukha ni Madam Nilda na si Mami Nilda ay inis na inis kasi si Ma'am Shibing ang inaatupag ang pag-date-date kahit may rayuma. Kahit si Bitokmol nagsiselos na kay Ma'am Shibing kasi si Ma'am Shibing maraming kadate-date araw-araw yan nasa labas kasi kasama yung mga admirer. Si Mami Nilda ang kanyang BFF, inis na inis naman guys. Grabe ang inis talaga. Sabi niya sa akin na bakit kaya ito si Sis Bing? Grabe ang daming admirer. Ako naman na mahilig ako magbaon-baon. Bakit kunti lang ang sa akin? Tingnan mo, hinahaplos-haplos niya yung buhok niya. Kasi gusto niyang iparamdam sa kanyang BFF na mas shiny ang kanyang buhok at tingnan mo, tawa siya ng tawa dyan guys.
<laughs> Tawa siya. Si Bibitok naman ay nagtatago, nagtatago. Ayaw naman niya gustong makita at si Bitok Mall, si Dong Bert naman ay nag-i-imagine na kayakap ang kanyang mga basher. <laughs> Ay, sige, inom lang ng tubig. Tubig lang tayo guys ha. Tubig, tubig lang. Tubig, tubig si Dong Bert. Ayun, nagpakita na sa wakas. Oh, tingnan mo, nagpakita na ang Ma'am Shibing ng bayan. Oh, nagpapakita na siya. Oh, hi, hi. Uy, akalain mo, ay, yung BFF nating lahat, ang maganda nating BFF, si Sasha Sheena in the house. Ayun na naman, tinitigan ni Anon. Tingnan mo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo guys. Tingnan mo ang tingin ni Madam Nilda kay Ma'am Shibing. Grabe ang lagkit. Ang sabi niya, naku, grabe lagi to si Ma. Sabi ni kasi ni Mami Nilda dyan is, grabe naman to ang lips ni Sis Bing Tikla. Oy, grabe. Puwang-puwa, grabe. Iba talaga ang in love. Oh, grabe, ang daming, ang daming lipsticks. Ang sabi naman ni Bibi Tukmol na, nako, Ma'am Shibing. Iba talaga pag Ma'am Shibing, ang daming admirer. Oh, tingnan nyo guys, nagpapa-cute-cute na si Mami Nilda. Pa-cute-cute na siya kunwari. At saka ano na yan, nabuboard. Naboboard kasi. O, tingnan mo, tingnan mo yung mata ni Madam Nilda. Kabidyo ko niya yung ano niya, admirer dyan. Kunwari lang siya, nandyan, present siya sa aming video call. Pero meron din yung ibang ka-video call. Lagay. Tingnan mo si Bibi Tukmol naman. Punta naman tayo kay Bibi Tukmol. Tingnan nyo. Ano ba yan? Naka-jacket or ano ba yan? Ang liit talaga ng isang Bibi Tok, Bibi Tok, Tok, Tok. Grabe tan. Tingnan mo si Ma'am Shibing. Sabi ni Ma'am Shibing, oo nga no, ang liit nga niya. Titig na titig si Ma'am Shibing kay Bibi Tukmol. Then, tawa na naman si Ma'am Shibing. Oh, tingnan mo guys, piniflex ni Ma'am Shibing ang kanyang kayamanan. Sabi ni Madam Nilda, nako, ano yan? Mabibili lang yan sa sidewalk. Tawa naman si ano, si Ma'am Shibing. Sabi ni Ma'am Shibing, akala nyo mabili ito sa sidewalk. Nako, bigay ito ng aking admirer. Ayan, suyang-suya naman si Madam Nilda kay Ma'am Shibing. Ayaw na naman. Pero si chill lang si Dong Bert. Painom-inom lang ng water. Grabe, ayun, nagpapakita na ng mga agoy. Ano ba yan? Yung mga stock si Dong Berto. Pinakita na niya para, pero sabi niya, Bawal ang utang, Bitukmol. Walang utang-utang, Bitukmol. Nako, kaya mo yan, ano, Bitukmol, baka ubusin mo yung mga paninda. Bitok, oh, tingnan mo, nagpapaganda na naman si Ma'am Shibing. At look at Mami Nilda kung gaano siya nakatitig si Mami Nilda. Grabe si Mami Nilda. Si Mami Nilda, grabe ang kanyang titig kay Ma'am Shibing. Ala, oy, paputi-puti lips si Ma'am Shibing. Oh, grabe. Suyang-suya naman si Bitukmol, guys. Tingnan si Bitukmol. Sabi ni Bitukmol, kaya kong kaya yan. Hindi na kailangan, Bitukmol, kay mukha ka ng pato. Di ba? Para ka ng pato. Si Mami Nilda naman, kasi kunwari, kunwari lang si Mami Nilda, busy. Pero, nako, alam mo na si Ma'am Shibing. Wala, grabe. Grabe talaga si Ma'am Shibing. Nagpapaganda. Ala. Kaya guys, mag-ingat-ingat kayo kay Ma'am Shibing. Oh? Agoy, ayun na, grabe. Oh, nako, nagre-ready na si Ma'am Shibing. Another date siguro later on. Then sabi ni ano, Mami Nilda na ako din mamaya magde-date-date din ako. Oh, yan na naman, tinuturo ni piniplex na naman ni Bitok Mall yung ano, yung mga nakastock dyan. Agoy, wag mo ipakita, Bitok Mall, kasi baka ano, baka may manghingi dyan sa'yo. Nako, delikado. Yan. Nandyan pa naman si Bibitok. Eh, si Bibitok ayaw uminom ng mga ano natin dyan, mga items ba. Si Mami Nilda din, oh. Si Mami Nilda, tingnan mo. Yun, si Mami Nilda, pakit cute talaga si Mami Nilda. Wala, Mami Nilda. Grabe, Mami Nilda. Si Ma'am Shibing. Tingnan si Ma'am Shibing. What na? Nakaupo na yan, pero nakapamewang pa rin. Grabe talaga si Ma'am Shibing. Oy, bye. Bye na tayo, guys. Ha? See you later.